Good morning, good morning. Mga ka all goods, ah, all goods na lang. Ay si Rapi. Nagkita rin kami ng ka-roommate ko. Kawakas, after one week, two weeks pala, two weeks, almost two weeks. Day off niya rin kasi.
Si Rapi, oh.
Nakahiga.
Morning, morning, morning.
And, ah,
Tapos lang naglaba-labada.
dami niyang nilaban.
Ba,
Ayan, nakahiga pa si Rapi. Oh. Kaya,
higa naman ulit.
mm, ganito lang kami sa kwarto namin. Buti nga may sopa yung kwarto namin. Kaya kahit papaano, pwede kang mahiga sa sopa. Pero hindi siya sopa bed. May mga ibang sopa dito na style siyang sopa bed.
Luto ako, Rapi.
Rapi, pansit.
Ah, haba na naman ang buhay.
Yan. Haba na naman kami isang taon. Oh. Toothbrush muna tayo. Siyempre, pagising, toothbrush muna. Dating gawi. Ito lang mag magising na yung mga tao. Past nine naman na eh. <sighs> Fresh na naman. Mm. All goods. Fresh na naman.
Saan lakad mo ngayon, Rapi?
Gusto ko sana punta sa ano eh.
Saan? <clears throat>
Indian, gusto ko maggulay.
Anong gulay? Kahit anong gulay?
Ah, oh, basta gulay.
Ano ba ngayon? Sunday. Oh, bukas yun. Sunday ngayon eh.
Sunday nga eh.
Pero may, medyo late ka na pumunta. Mga nine, ah, mga ten, eleven.
Oh, siya.
<clears throat> Kasi baka mangyari na naman nakaraan.
Sarado pa.
Oo. Ah, late ka pumunta, mga one.
Oo, kaya.
Ayan.
Gusto ko maggulay eh. Yung salad na ano, sawsaw mo lang sa kwan.
Yung parang inabraw lang, yung gano'n, no?
Mga, oo.
Oo. Ah.
Sarap nung ganun.
Nakakamiss na rin kasi talaga ang ano, no? Mga gulay-gulay.
Ako, baka mamaya.
Mm.
Ano.
Kumain ka na ba, lakay?
Oo, aga ko na, ano, nagpansit canton nga ako.
Indomie?
Oo.
Mm. Oh, magluluto pa lang.
Habang nag, ano, habang naglalaba kanina.
Mm. Ah. Buti lang talaga kahit pa paano may Indian store dito eh. Ah! Ganda ng weather, lakay! Maaraw! Oo. Maaraw ngayon ah. Chill nga muna tayo sa favorite spot natin.
Naulan kanina eh.
Hindi, maganda nga araw ah. Tignan natin.
Natu natunaw.
Silip lang ako lakay ah.
Eh.
Ah. Buksan ko lang. Ganda lakay ah. Ah. Woo, ganda. Ganda ng araw ngayon ah.
Mga ka all goods, all goods, all goods. Ang lamig. Tatang tapos na ang win, ano, patapos na ang winter season. Pag ganito kasing nag-aambon na nag-aambon na tapos mero medyo may ano na siya, medyo medyo humihina yung snow niya. Ano yan, senyales na sign na siya na patapos na yung winter. Oh, January, February yan. Wala na masyadong snow-snow yan. May snow man, patak-patak na lang siguro. Yung patak ng snow niya, sing laki ng mga styrofoam. Yung pinaka parang maliliit. <clears throat> Ayan. Mag-aayos na ulit yan. Papagandahin na ulit yung garden. Ayan, tutubo na ulit yan. <laughs> Magiging ano niya yan. Makikita nyo kung ano yung itsura ng chestnut dito. Uh, papakita ko sa inyo kung ano itsura niya. At pwede na kami magsampay ulit dito. Mahirap kasi magsampay sa loob ng kwarto. Kasi yung kwarto nga namin, sala yan eh. Kaya <clears throat> makakapagsampay-sampay na dito. Ayan, may mga uwak-uwak. Dito, maraming uwak dito. Ayan, dami mga ibon dito. Kasi kahit nasabihin mo ng city siya mismo, pre, ano nila, uh, maraming puno. Kahit city siya. Ayan. <clears throat> Kaya yung mga pu yung mga ibon dito, may freedom. Mm. Ayun, oh, may ibon pa nga dun eh. Kaso hindi nyo makita, sobrang liit. Ayun, yung gumagalaw na yun, na itim. Ayun, ayun. Ayan, nakikita niyo yan. Uwak yan. Yan yung gumagalaw na yan. <clears throat> Kung nakikita nyo. Ibang klaseng uwak dito. Yung sobrang itim at saka yung brown pa siya na...
Tapos may
Basta, medyo malaking uwak yun. Sa atin kasi sa Pilipinas, kinakain daw yan eh. Ewan ko. Siguro sa mga lasenggo. Pero malamig. Whew! Ayoko na. Nilalamig na rin si Rapi. Ayan, salamat lakay. <clears throat> Every morning kasama yan eh. Ayun na. Nakapaglaban na kasi si Rapi. Kaya pahinga muna. Ayun si Rapi.
Mamaya ulit.
Mamaya ulit siya kikilos. Nagkape na yun. Ano yan? Nag, nag-milk lang si Rapi eh.
Hot choco.
Hot choco.
May tinapay doon.
Anong tinapay, lakay?
Tinapay ako doon.
Sakto, sa pansit yan, lakay. Ah, <clears throat> magpapansit kasi ako ngayon. Kung ano yung mga gulay-gulay dito. Ayan, may tirang ano pa naman. Ah, uh, repolyo.
Oh. May carrots pa. Ano pa ba? Nandito. Ah. May bell pepper pa kami. Ah, ang cute oh. <laughs> Yellow na bell pepper. At syempre, kahit papaano, may celery pa kami. Ah, kaya okay na to. <clears throat> Magpapansit tayo. Syempre, at may lemon din tayo. Ayan. Kaya kailangan yan sa pansit. Kasi walang kalamansi dito. At syempre, magle-lemon muna tayo. Lemon is life. Ayan. Yan lang ang sahog ko sa pansit. Ayan. Oops. Ayan. Magalaw yung camera eh. Ayan. <clears throat> Ang sahog natin sa pansit ngayon. Hindi ko alam kung anong sahog, hindi ko alam kung anong parts to ng baboy eh. Parang giniling siya na baboy. Pero hahaluan ko siya ng manok, piprituan ko siya. Ano. Para siyang mix ng laman loob ng baboy na nakasil lang siya. Binili ko sa Kaufland. Yung Kaufland dito, malapit lang yung pinagpupuntahan namin grocery. Ayan. <clears throat> Hindi ko alam kung anong tawag dito. Sasahog ko na lang siya para malasa. At itong manok, piprito ko siya. My version ng pansit. Ah, iba, iba-iba naman kasi tayo ng version ng pansit eh. Pinatong ko muna yung camera. Kasi para hindi ako mahirapan. Hindi ako mahirapan kakahawak, kakahawak. Hmm, gising si Ian. <clears throat> Ayun o, gising si Ian. Good morning, Ian.
Yun. Hey! <laughs>
Wala kang pasok, Ian?
Ala, ala.
Yan, mainit pa yan oh.
Yun, yun, yun. Sige, pengi. Ay, putik na saan yung kapihan ko na.
Pag sa hotel ka kasi nagtrabaho, may benefits din kami.
Ito pa uwi ba yun?
<clears throat> Buti lang, day off din si Ian, day off si si Rafi ngayon.
Yeah.
Kausap ba si, si partner?
Oo. Hey! <laughs>
Ah, sama na natin yan.
Matik na yan, matik na.
Matik yan.
Ito, ito, ito.
Ah, Ready for action para makapagluto na. Ito pala. Ito pala yung hinahanap ko. Pag nagluluto kasi ako ng pansit, <clears throat> pinipirito ko muna yung manok. Para, ewan ko, gusto ko yung ibang version ng pansit eh. Ayoko ng classic style na nilalaga mo yung pansit. Sa akin naman, piniprito ko. Bagay, kanya-kanyang version lang yun ng pansit. Ang version ko kasi, piniprito ko talaga yung manok. Yung pinakasahog niya, yun yung piniprito ko. Para maiba lang. Kayo ba? Paano ba kayo magluto ng pansit? Yung classic style na nilalaga? O yung parang style ano, pansit malabon? Try natin yung ganito na. Yung magluluto ka, magsasalita ka na magsasalita. Parang nakakapagod yun ah. Tapos i-edit mo pa, no? <laughs> Yung ganun, no? <clears throat> About yung buhay mo dito, ikaw kwento mo lahat. Ganun, no? Kung kanununununuan mo, ikaw kwento mo, no? <laughs> Subukan natin yan. Pero huwag naman yung kanunununununuan. Kaya yung buhay mo na lang dito sa Poland. Yung present. Sagutin lang natin yung isang comment sa yung nag-comment sa comment section. Nagtatanong siya kung about dito sa... Hindi ko alam kung ano yung tinutukoy niyang automotive eh. Automotive agency ba? O automotive na parts? Dalawang klase kasi yun. Merong automotive agency dito. At meron din yung automotive na parts talaga. Sa automotive agency rito, nung sinearch ko siya, basta part lang siya ng mga sasakyan. Pero yung parts talaga ng trabaho ng automotive, hindi ko alam dito kasi wala pa, wala pa talaga ako na-encounter na kababayan na nagtatrabaho rito sa parts ng sasakyan na automotive. Pero yung parts ng car dito talaga, yung pinanggalingan na natin, sa Intercars yan. Nagtrabaho kasi ako sa Intercars yan. Nandun naman yun sa previous vlog ko. <clears throat> Yung Intercars dito sa Poland, mm, ano siya, mm, one hour from Warsaw or two hours from Warsaw. Mas malayo siya ng konti. Basta part siya ng sasakyan. Intercars yun. Kilalang company rito sa Poland. Malaking company yan. Siguro, sing laki siya ng S M North o S M Fairview. Yan. Ah, ganun, ganun na ganun kasing laki, kasing haba ng mall sa Pilipinas. From A to Z. May tinatawag sila, sector A, sector hanggang sector C, C yun.
Sector.
Dulo by dulo, A to hanggang dulo. Ganun ang Intercars dito. Search nyo sa Google. Makikita nyo kung anong itsura ng Intercars na yun. May mga nagbablog din doon na mga Pilipino. May mga lokal at saka may mga ibang lahi din na foreigner from outside Poland. Three weeks din ako sa Intercars. Ang sector ko, A, B hanggang C.
Minsan ko
Yeah. Minsan napupunta pa ako ng D. Pag kailangan na kailangan sa sector nila. Yung supervisor ang mag-a-assign sa'yo, or scanner mo ang magsasabi.
yung
Minsan sasabihin din sa'yo ng supervisor kung hindi ka, kung nakikita ka nilang bumabagal ka. Sasabihan ka nila na go to the sector, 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 sector. Ganun ang trabaho sa Intercars. Sector by sector by sector. Nilamas ko lang siya sa asin. Uh, ano yan? Tapos piprito ko na siya. Tapos konting betchin, M S G syempre. <laughs> Favorite natin, M S G, hindi mawawala yan. Batang nineties tayo eh.
saka pa siya dudurugin.
Mamaya, pag naluto na. Yan ang version ko. Prito natin. Wow! Na? All goods! All goods. <laughs> I-crispy lang natin yan. Para try nyo yung ganitong version. Piniprito muna siya. Oo. Tataka kayo yan yung M S G ko. Oh, M S G yan. Betchin. Oh. Ang dami niya, no? Meron pa nga akong stock dito eh. Hindi yan sponsor. <laughs> Hindi yan sponsor, pero pinapakita ko lang. Oh, baka sabihin nyo, oh, niloko ko kayo. Ayan, oh. M S G yan. Ah, pinong-pino siya, oh. Proud ako kasi hindi naman, hindi naman ako nagkakasakit.
Sakit eh.
Ginaganahan pa nga ako kumain lalo eh. <laughs> Diba? Dahil dyan sa M S G. <laughs> Hindi naman sponsor eh. <laughs> Hindi naman sponsor yung M S G, no? <laughs> Gagamitin natin yung mamaya. Ayun muna tayo. Hmm. Habang nagle-lemon, habang nagpiprito pa naman. Maaga pa naman kasi. Anong oras pa lang? nine thirty. Oh, sakto. Andun yung pampansit ko. Pero ako, pag nagpapansit ako, hinahaluan ko siya nung ano ito? Yung bihon at saka yung parang style, style pang mami or pang lomi. Hindi siya pure na bihon.
Ah, ang asin. Oops! Baka bumagsak tayo eh. Ito, inaluan ko siya nito. Sige, ah, tama ito yun. Ito na lang. Um, ano ba yun? Ito! Ayan, haluan ko siya nito. Para mag-mix siya. Hindi siya pure na ganito lang. Ayan. Pero ang ginagawa ko dyan, pinapakuluan ko muna siya. Modern na tayo ngayon, huwag na tayo mag-classic. Papakuluan ko lang siya. Siguro mga, pakuluan ko siya mga five minutes. Yeah, five minutes lang. Dito ko lang siya papakuluan. Ah, kulit lang, no? Oh. <laughs> Lapit siya, oh. Ayan. Yan ang purpose niyan. That's it. Kaya natin muna itong mga rekado niya. Wow, sumubra na. Sus. Muntik na. Si Ian, galing din yun sa Intercars pala. Ilang weeks lang siya. Hindi ko alam kung ilang weeks lang din siya doon. Pero mas nauna ako sa kanya. Kasi ako, nag-Intercars ako twenty twenty. Mga twenty twenty yun. Hindi ako nagkakamali. Si Ian, nitong last year lang si Ian. twenty twenty-three naman si Ian. Kaya alam niya rin yun kung gaano kahirap yung trabaho sa Intercars. Pinakamahirap sa sektor na yun, yun sa part siya ng preno. Yung pang-brake siya na ganyang kakapal, ay ganyang ka kabilog, tapos yung bakal niya ganyang kakapal. Ayan, imagine mo yung kung gaano kakapal yan. Kahit na sabihin mo ng ganyan lang siya kaliit, pero ang kapal ng bakal niya. Siguro mga nasa isang isang ganun, pinakamabigat kong nabuhat doon, nasa, nasa twenty kilo siguro yun. Maliit lang yun. Na makapal yung bakal niya. Nasa twenty kilo to thirty kilo yun isa. Eh, ang payat-payat ko pa nun. <clears throat> Celery. No look. Bilis lang, no? Pag sanay ka na na kasing maghiwa, kahit na hindi ka na tumitingin, kahit na nakapikit ka pang ganyan, hindi ka man lang nasusugatan. Basta sanay ka na maghiwa. Oh.
Charan! Diba? Pino pa yan. Sobrang pino ng mga repolyo dito. As in, na-amaze ako sa kasing repolyo na to.
Sa repolyo nila.
Tatlong klase yung repolyo rito eh. Yung isa medyo, ito ang pinaka-crunchy. Tapos medyo smooth, tapos yung la light, tapos may violet. Binibili ko kasi yung isang version, yung parang style ng repolyo sa atin sa Pilipinas.
Binibili din dito.
Manamis-namis na crunchy.
Ito kasi
Para siyang malutong. Ayan o. Oh, ganyan siya kalutong. Papalamigin ko lang at saka ko siya hihimay-himayin. Naprito na siya. At ilang araw? three days?
Three days.
Yan. three days lang siya na munggo. Pinlant niya yan. Kaysa bumibili kami, gumawa na lang si Bakit. Kaya hindi na kami bumibili ng toge. Ito na yung mga rekado niya. Siyempre, common sa atin, sibuyas, bawang, at nilagyan ko siya ng luya. Yung giniling, ito, hindi ko alam kung ang tawag dyan. At ito yung manok na dudurugin. <clears throat> Dudurugin ko pa siya mamaya. At yung pinagprituhan, yun yung gagawin kong panggisa para mas malasa yung pansit. Okay kayo! Ayan, mantika. Oops, pwede na yan. Huhu. Bawang. Ayan, cooking show to, cooking show. At pag medyo brown na, lagyan natin tong sibuyas. Charan! Luto na yan maya maya. Yun na yung ano, rekado. Ayoko mag-cooking show, hindi ako magaling mag-cooking show, hindi ako.
Panoorin na lang natin si Bakit kung paano niya maghimay-himay ng
Mahihayin yan si Bakit eh. Ah! Basta, okay na yan. <laughs> Charan! Charan, charan! Uh, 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 baba lang. <laughs> Ay, himay-himay na lang. Ayun yung ginawa ni Bakit nung isang araw. Uh, two days, three days ago, yung chicharon na yan, balat yan ng baboy. Kasi dito, may nabibili siyang balat dito. Tapos ikaw na magchicharon. Mura lang naman yung balat ng baboy dito. Siguro, isang kilo niya, tres, lima, gano'n. Depende sa klase, depende sa umabot pa ng sais.
Hindi sa panahon.
Sais lang, isang kilo. Gano'n. Depende sa nipis ng balat ng baboy pala. Kaya nagmumura siya. Pero pag may kasamang taba-taba ng may konting laman, ah, minsan dose, gano'n. Pero yung, as in yung pinakabalat lang talaga siya. As in yung pinakabalat lang siya. Minsan, mabibili mo ng tres, dos, gano'n. Kasi yung, yung balat dito, hindi naman nila, kaysa itapon, ibinebenta na lang nila. Kasi yung mga bilihan dito, Yung mga part ng karne, minsan wala talaga siyang balat. Tinatapon talaga nila. Sa mga countryside, karamihan makakakita, makakakita ng mga balat. Eh dito sa city, walang gaano. Ala, nasunog na. <laughs> Nawili na naman sa kwento si Renante Abendaño ni Sisito. Ay na, Apo Diyos. At pag nagpapansit ako, yung minsan yung pansit ko walang toyo. Dahil minsan may toyo naman ako eh. <laughs> Mugot na naman. Mugot na naman si Renante. Eh, minsan yung pansit ko, hindi ako naglalagay ng toyo. Gusto ko yung natural lang. Yung rekado niya lang, yung seasoning niya lang, yung magpapalasa. Kasi yung mga toyo dito, matabang. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, yung toyo, maalat. Eh dito, matabang. Kaya kahit na sabihin mo nang dagdagan mo yung toyo, matabang dito. Himayin natin siya. Oh, mainit-init pa ah. Ito yung magpapalasa sa pansit. Muusok-usok pa, no? Uhu, mainit. Pero, hi, isa sa ano natin yan. Hihimay natin kahit mainit. Try nyo yung ganitong pansit. Kaysa nilalaga yung manok, iprito nyo na lang. Masarap din naman talaga siya eh. Para sa akin, masarap. Sahog natin.
Ah, may tubig na.
Hindi pa nga siya masyadong nadurog, pero pwede na yun. Hindi ko na pinakita yung buong detalye. Basta ordinary pansit lang naman.
Ang ingay kasi ng ano eh, ng
Ng washing eh. Kaya hindi nyo ako maintindihan. Umaandar na kasi. Arrival na. Pansit. Pangpahaba ng buhay. All goods! All goods! Kain na tayo! Tara, all goods na. Kain na!